Yan, good morning everyone. It's April twenty-eight na, no? Matatapos naman ng April. So, it's coming. Yan. Konting tiis-tiis pa. Okay. <laughs> Alam mo tayo mga O F W, gusto natin na hinihila yung, yung taon, yung buwan, di ba? Parang gusto mo bilis, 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 bilis na. Halos ang panahon ngayon eh napakabilis, no? Kailan lang yung, uh, nag-pandemic, ngayon five years ago na, di ba? So napakabilis. At makikita nyo po sa uh, social media ngayon, sa Facebook, sa lahat, sa news, halos ang dami nang nangyayari, no? Mga tra- strategy na or trahedya na talagang yun nga yung sa Canada, di ba, na sa mga Kapilipino na nagkaroon ng ano doon, di ko alam kung paano, bakit ang daming namatay. So, ang hirap na, no? Tapos yung mga nagkakatuwaan, yung pinatay yung mga trabahador, di ba? Yung ang dami, yung mga aksidente, ang dami nangyayari ngayon na aksidente na talaga nabunggo, ang daming, uh, yung hindi mo ma- maintindihan, talagang sa mundong ito wala na, no? Talagang makikita natin yung sa John ten ten na sabi niya na si Satan pumunta dito para magsira, magnakaw, pumatay. Yan yung mga trabaho niya dito sa, sa mundo. Pero ang kagandahan po, lagi nating isipin na nagparito ang Panginoon para bigyan tayo ng buhay na walang hanggan. So dito sa mundo, wala pong kapayapaan na maganda, no? Puro pangamba, puro nakikita natin na wala talaga, no? Mahirap at, at talagang, talagang kakaiba. Pero ang kagandahan dito is yung peace, yung shalom. Lagi ko sinasabi, shalom, shalom, the peace of God be upon us. Yun yung maganda na ibinigay ng Panginoon sa atin, yung kapayapaan niya, yung peace niya na ibinigay para tayo ay magkaroon ng kapayapaan sa puso at isipan. Kahit nakikita natin yung mga nangyayari ngayon na talagang trahedya, mga lindol, mga war, mga, uh, calamities, mga accident, di ba? Mga patayan. Pero nandun pa rin yung maging payapa tayo dahil ang kapayapaan ay nagmumula sa ating Panginoong Diyos. At syempre, bagamat na normal minsan na mangamba tayo, manalangin po tayo at kumapit tayo sa ating Panginoon. This is, this are all the sign that God is coming very, very soon, no? Malapit na dumating ang ating Panginoon. Ito yung mga senyales, ito yung mga nangyayari sa oras na ito, na bakit nangyayari yung mga bagay-bagay na gano'n, no? So, manalangin lang tayo at uh, magtiwala tayo sa ating Panginoon dahil hindi natin alam yung mga nangyayari sa buhay natin.
At yun, hindi ko alam, di ba? Minsan malungkot sa mga nababalitaan natin, no? Ba't wala tayong magawa? Minsan dito rin, yung mga nangyayari, yung mga O F W na iba is talagang, uh, inapi ng mga anak nila, ng mga amo, inapi na talagang pinahirapan, inapi na nagkakaroon ng mga, uh, pangamba, di ba? Biro mo, nais mo lang naman na nagsakripisyo ka, umalis ka sa bansa mo, halos di mo makita yung pamilya mo, mga anak, na nagpakalayo ka, tapos pagdating dito sa abroad, uh, yung mga amo, di ba? Papahirapan ka nga nila sa work, kulang sa kain, kulang sa tulog, tapos sinesermonan, yung iba sinasaktan pa, yung iba pinapatay pa. Nakita niyo yung mga ganun. So talagang wala nang love, wala nang awa yung mga tao dito, no? Yung mga ibang tao talaga. Talagang, uh, pinapasukan na sila ng, ng mga thoughts, no? Mga evil thoughts na mahirap. So, lagi po tayong manalangin, lagi po tayong kumapit sa Panginoon. Dahil dito, hindi naman po tayo sa mundo. Tayo ay sa langit, tayo ay sa Panginoon. At kumapit lang tayo sa Kanya. Lahat naman tayo papanaw, lahat naman tayo is, hindi tayo dito sa, sa permanent sa mundong ito. Tayo ay belong sa heaven. In my Father's house are many mansion. Doon tayo. At doon wala nang hirap, wala nang sakit. Eternal life pa yon, no? Forever, forever tayong mabubuhay. So yun na lang. Bagamat marami tayong mga plans and ambition pa sa mundo, hanggat kaya natin gawin natin. Pero pag hindi naman, eh, it's okay, no? Just humingi tayo sa Panginoon ng knowledge, wisdom, understanding. Nakakain pa tayo, nakabayad pa tayo sa mga babayaran. Yun, yun na lang pinaka the best. At yung kapayapaan na nagmumula sa atin, yung fruit of the Holy Spirit, yung joy, yung love, yung peace, goodness, gentleness, self-control. Yan, meron pa rin tayo dapat niyan, di ba? At yung faith natin ay paglaban natin at go on tayo sa Panginoon. Manalig tayo no matter what. Huwag tayong bumigay sa Panginoon dahil nandyan pa rin siya at na minamahal pa rin niya tayo. So yun lang yung ma-share ko sa oras na ito. May the Lord God bless you all and bye for now.